Isang Hall of Famer na nag-average lang ng pitong puntos bawat laro, mahilig pumarty, lasinggero at isang certified na babaero. Ang karera ni Dennis Rodman sa N B A ay isa sa mga pinaka-unique na kwentong mapapakinggan mo. Dahil sa kabila ng makulay at kontrobersyal niyang istorya sa likod ng kamera, siya naman ang isa sa mga pinakahalimaw sa aspeto ng rebounding at depensa. At pagmumukha niyang mauhuging bata ang ilan sa mga nagpapakilalang kontrabida ngayon sa liga. Pat Beverley o Dillon Brooks, eh wala pa sa kalingkingan niya. Na kahit nga mismo si Shaq ay aminadong si Rodman lang ang kayang bumantay sa kanya. Kaya tara't samahan niyo akong balikan ng manlalarong nagpabilib, nagpatawa at gumulat sa atin sa N B A. Ito ang storya ni Dennis Rodman. Napili si Rodman bilang twenty-seventh overall pick noong nineteen eighty-six N B A Draft. Chosen by Detroit bilang parte ng Bad Boy Pistons, nag-umpisa siyang gumawa ng pangalan sa liga. At maaga pa lang sa kanyang karera, ramdam na ang intensity at hustle na kanyang pinapakita. Diving for loose balls, lockdown defense, at pakikipagbalyaan sa rebounding kung saan halos makipagpalitan na siya ng muka. And he always made sure na merong pang energy natitira sa kanya kahit nagaling siya sa pag-iinom, pagpa-party, at alam nyo na kung ano pa. At dito natin siya pinaka nakilala. Ang manlalarong madalas pinaka-hardworking at energetic kumpara sa lahat ng mga kasabayan niya. Kaya ang dating kulelat na Pistons pagdating sa depensa, ngayon parte na ng top five sa buong liga. At pagdating ng nineteen eighty-eight dahil kay Rodman, pumangalawa pa nga sila sa defensive rating sa N B A. Si The Worm kasi ang personifikasyon ng katagang Defense Wins Championships dahil bago pumasok si Rodman sa Pistons, nangangamote sila pagdating sa postseason. Biruin nyo kahit may Isiah Thomas at Bill Laimbeer sa kanilang kombinasyon, isang playoff series lang kanilang naipanalo sa loob ng anim na taon. Pero pagdating ni Rodman, nagbago ang kanilang kapalaran. Umabot sila sa conference finals kontra Boston noong nineteen eighty-seven kung saan muntik pa nilang masilat ang Celtics sa Game seven. But it was nineteen eighty-eight kung saan finally nakatungtong sila sa N B A Finals. Hinarap nila ang Lakers na isa sa mga pinakadominanteng koponan sa liga noon with Kareem Abdul-Jabbar at Magic Johnson. Kaya marami na talaga ang umasa na Lakers na ang magkakampyon. Well, tama naman sila. Pero ang hindi nila inasahan, tatlong puntos lang ang maghihiwalay sa dalawang koponan. At nang makatikim ng Game seven ng N B A Finals si Rodman, ay hinanap-hanap na ito ng kanyang katawan. Kaya nineteen eighty-nine, winalis nila ang Celtics at Bucks sa dalawang unang round at nilaglag ang Chicago Bulls sa Eastern Finals na noong pinapangunahan ni Michael Jordan. Kaya muling nagharap ang Lakers at Pistons sa N B A Finals pero hindi gaya ng una nilang pagkikita, apat na games lang ang kinailangan nila para walisin ng Lakers at iuwi ang kauna-unahang kampyonato ng kanilang prangkisa. Sa sumunod na season, sila muli ang unahan sa standings nang matapos ang elimination. Best record in the N B A sa tatlong magkakasunod na taon. Kaya pagpatak ng postseason, nagpatuloy ang kanilang dominasyon. Tinalo nila ang Pacers, Knicks at Bulls para sa nineteen ninety N B A Finals ay muli silang makatungtong. And it only took five games laban sa Portland para iuwi nila ang kanilang pangalawang kampyonato. Dalawang singsing sa loob ng apat na taon. Ganyan kalaki ang epekto ni Rodman noon. Pero alam naman natin na ito na ang naging rurok ng paghahari ng Bad Boy Pistons sa liga. Dahil sa mga sumunod na taon, nangamote na ang kanilang prangkisa. Nawalis ng Bulls noong nineteen ninety-one at nalaglag ng Knicks in five games sa unang round pa lang nila. At ang pag-alis ni Chuck Daly bilang coach ng team ang nagkaroon ng pinakamalaking dagok sa kanila.
Lalo na kay Rodman na tinuring si Dilly bilang isang lehitimong kapamilya. At dito nag-umpisang medyo lumihis ang landas niya. Sangkatutak na tato ang kanyang pinatinta at mas dumalas ang paglalagi niya sa mga bahay aliwan kung saan sinayang niya ang kanyang pera. At dumating pa nga sa punto na nag-attempt siyang wakasan ang sariling buhay niya. Kung hindi nga lang napigilan ng isang reporter ang balak niyang ito, dito na sana nagwakas ang kanyang maikling kwento. Pero nahimasmasan man siya rito, inamin pa rin niyang hindi na niya kaya maglaro para sa Pistons kaya nagdemand siya ng trade at napunta sa San Antonio. Nang pumasok si Rodman sa N B A, wala naman talaga siyang pake sa output niya sa opensa, averaging double digits sa scoring, only one sa kanyang karera. Dahil ang talagang focus niya ay ang maghari sa rebounding at opensa. Dalawang beses siyang naging defensive player ng taon noong nineteen ninety at nineteen ninety-one. At siya rin ang pinakahalimaw sa rebounding kung ikokonsidera ang taas at laki ng katawan. Only standing at about six foot six, tumabo siya ng nine rebounds per twenty-six minutes sa kanyang unang limang season sa Pistons. At dahil mahilig siyang mang-agaw ng rebound at sumingit sa mga higante ng liga, ang bansag na The Worm sa kanya ay dito rin nabuo at nagmarka. However, hindi pa ito ang tugatog ng kanyang karera dahil ang pinakita niya simula nineteen ninety-two hanggang dulo ay ang patunay kung gaano siya kayunik at katalinong basketballista. With the goal para hirangin best rebounder ng N B A, kahit na maliit na detalye tungkol sa rebounding ay pinag-aralan niya. Mula sa trajectory ng bola, ilang beses iikot bago tumama sa ring hanggang sa pagbitaw ng mga shooters na kalaban niya at marami pang iba. Inaral ni Rodman para malaman kung saan tatalbog ang bola at makapwesto para makuha ang rebound para sa kanyang prangkisa. At combined with his athleticism at endurance, naging rebounding monster si Dennis Rodman. Pinangunahan niya ang N B A sa rebounding sa pitong magkakasunod na seasons, norming around fifteen to nineteen rebounds sa game sa bawat taon. At binitbit niya ito sa Spurs noong nineteen ninety-three. Along with David Robinson, bumuo sila ng duo na kinatakutan sa rebounding at depensa noon. Pero ang problema, hindi nila gusto ang isa't isa. Kaya kahit gaano man katalentado silang dalawa, hindi naabot ng Spurs ang tagumpay na kaya naman sana talaga nila. Dahil nga galing sa army itong si Robinson, istrikto at disiplinado ang lifestyle na kanyang tinatakbo. And eto si Rodman, ang manlalarong walang paki sa sasabihin ng iba at gagawin kung ano man ang kanyang gusto. Kulay ng buhok, tato, alak, babae, you name it. Nasubukan na ata ni Rodman lahat ng bisyo sa mundo. At nang makasagutan niya ang kanyang coach na si Bob Hill, ito na ang naging mitya ng kanyang dalawang taong karera sa San Antonio. ninety-six umalis siya sa kanilang prangkisa at nag-double down sa mga antics at kalokohan niya sa harap ng kamera. Naglabas siya ng librong may pamagat na Bad as I Wanna Be at araw-gabi na siyang umiinom at pumaparty. Kaya kahit na anong galing niya sa rebounding at depensa, nagkaroon pa rin ng reservation sa ibang koponan na nabigyan siya ng kontrata. Dahil ang pangamba nila ay baka makasira lang si Rodman sa chemistry ng team nila. At ang sumugal lang na kuhanin ang serbisyo niya ay ang Chicago Bulls at wala nang iba pa. Naniwala si Phil Jackson noon na sapat na ang leadership ni Jordan para i-contain ang antics ni Rodman sa loob ng court. At true enough, iyon nga ang naging kaso. Kahit na madalas siyang late sa practice, hindi naman nawala ang dedikasyon niya sa paglalaro. Nagsunog siya ng oras para pag-aralan ng scouting reports ng kalaban at binigay niya ang lahat sa kanilang mga bakbakan. At alam niyo bang hindi niya kailanman kinausap si M J at Pippen off the court? At eto pa, nagpakalasing at nagparty pa siya araw-araw, nagsugal sa Las Vegas sa kalagitnaan ng season at sumali pa sa W W E isang araw bago ang N B A Finals. Biruin niyo yon. Ilan lang yan sa mga antics na tiniis ng kanilang prangkisa para sa kanya, na nagbunga naman dahil tatlong sunod-sunod na kampyonato ang inuwi nila mula ninety-six hanggang ninety-eight. Noong nineteen ninety-six N B A Finals kontra Supersonics nga, dalawang beses tumabo si Rodman ng eleven offensive rebounds. Noong ninety-seven ninety-eight N B A Finals naman, inasawa at pinahirapan ni Rodman si Malone gamit ang kanyang depensa sa kabila ng fifty pounds na agwat ng mga timbang nila. Kaya I can confidently say na kung wala si The Worm sa kanilang prangkisa, hindi makakuha ni M J ang kanyang pangalawang three-peat ng kanyang karera. Diba? At matapos ang stint niya sa Bulls, naglaro pa si Rodman ng dalawang taon sa liga, una sa Lakers at sa Mavericks naman ang pangalawa. At nang magretiro siya taong two thousand, tinanghal siya bilang ang greatest rebounder sa kasaysayan ng N B A. Per one hundred possessions, nag-average siya ng twenty-four rebounds, ang pinakamataas sa liga. Ang pinakamataas na career rebounding percentage sa liga ay twenty-three point four percent, which also belongs to Dennis Rodman. Sa isang season naman ay twenty-nine point seven percent at siya pa rin ang nagmamay-ari niyan. And he owns seven of the top ten rebounding percentage sa history ng N B A. At kaya niya ring depensahan sa poste si O'Neal despite only standing at six foot six. At nagawa niya lahat ng yan despite being an alcoholic and a rebel sa harap at likod ng kamera. Pinatunayan din niyang hindi mo kailangan mag-excel sa opensa para tumatak ang pangalan sa liga. Dahil sabi nga nila, defense wins championships. At si The Worm ang patunay na ang katagang iyan ay totoo talaga. Binigyan niya ng limang kampyonato ang dalawa niyang prangkisa at naging modelo ng mga batang basketballista pagdating sa depensa. Kaya despite only averaging seven points per game, karapat dapat lang talaga siyang mapabilang sa N B A Hall of Fame.